Good morning and happy Sunday po sa inyong lahat, mga be. Ngayong umaga is nandito na si mother sa pabahay kasi maligo na si mother. Pero before, after maligo si mother is Nag-init muna ako ng tubig kasi medyo maaga ngayon kasi makulim, maulan or malamig ngayon sa aming probinsya kasi ang aga nga si mother nandito na sa kusina ng pabahay namin, mga be, oh.
mga buring.
Yung aming kaldero dyan, oh. Yung kawali namin, oh. Si mother. Paupo pa rin si mother. Tapos, kanina pa dito si mother, mga 30 minutes na po si mother. Pero ako, maaga rin ako nagising kasi naglaga ako ng tubig para sa kay mother sa pagligo. Yan po yung kay mother. Ininit na tubig, mga be. May malaki pa dito kahoy. Good morning and happy Sunday to all sa inyong lahat. Ngayong umaga is magmumukbang si mother ng fried rice, pasayan with isda.
Ay, pamaaw ta.
Yan, oh. Ngayong umaga is tapos na si mother magmumukbang ng kanyang almusal. Isang pirasong natira na lang po na isda. Yan po yung trabaho ko ngayong umaga. Happy Sunday po sa inyong lahat, mga be. Hello, mga be, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga po is magpakain ako kay mother. Kasi maagang-maaga ngayon dito si mother sa aming bahay, mga be. Same as usual, oh, yung bahay namin may mga sampay pa dyan, mga labahan. Si mother, nandyan na. Ready na si mother mag-upo sa kanyang upuan, mga be. Nandyan yung kay mother upuan. At saka yung mesa niyang maliit. Hello, mother. Good morning. Good morning. Oh, tapos pulang-pula yung labi ni mother, mga be. Shout out kay Alfredo Saison. Sis Marvin Burak, shout out. Kay Net.
Daireju, kay Winnie Hamaypay, at kay Dorla. Hello din kay Norberto Tanyo Ben Anson, kay Roselyn RC, Chris Idol TV, Ching Beauty na lang Sastra. Shout out po sa inyo lahat. Ngayon po is magpakain na po tayo kay mother. Good morning, mga Veng. Ngayong umaga po ay magmumukbang naman si mother ng inihaw na isda with pasayad with avocado. Yan. Oh, yan. Kumain na si mother. Nagkamay lang si mother kasi si mother bagong ligo ngayong umaga.